No, mukhang may pattern, mga kababayan, dito sa mga sinasabi ng mga kaanak ni Rodrigo Duterte. Oo. At uh, this is not the first time na narinig, na narinig natin itong statement na to <clears throat> na sinabi ni uh, Elizabeth Zimmerman. Ayan. Ito yung sinabi ni Elizabeth Zimmerman. Ito yung asawa ni Rodrigo Duterte. Or well, hindi na pala asawa. Ito yung wife na inanal, oo, ni uh, Rodrigo Duterte. Oh, so ito yon. Yung kanyang ex-wife. Sabi, he's skin and bones. Uy, butot balat na raw. Zimmerman gives latest update on Duterte's health. Ayan. Sabi, former President Rodrigo Duterte is skin and bones, but assured that he's healthy enough for his age. Healthy naman daw kahit skin and bones. So, ito yung balita tungkol dyan, mga kababayan. Tuloy natin.
Skin and bones o butot balat na raw si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong pa rin sa The Hague, Netherlands. Ayon yan sa kanyang dating asawang si
Wait lang, bago, bago magpatuloy ang comment na yan. Ha? Mm, mm. Buti nga skin and bones eh, hindi bones na lang. <laughs> Hindi bones na lang, oo. Ayoko talaga siyang bawian ng buhay. Alam niyo kung bakit? Kasi oh, mas maganda ho para sa akin kung pagsisihan niya lahat ng pagkakamali niya na ginawa. Mm. Yung tipong matatapos, matatapos niya yung buong hearing na naka-P H siya sa I C C. After nun, magpapatuloy ang kanyang buhay sa loob mismo ng piitan for another, ng buong termino, buong termino ng kanyang pagkakahatol, ano. Tapos saka, pag lumaya siya, sana doon na siya bawian ng buhay. Pagkatapos siyang masintensyahan at matapos ang kanyang sintensya. Alam niyo kasi mga kababayan, I think yun na lang yung ano eh, yun, yun na lang yung hustisya maibibigay ng kalangitan sa atin. Oo. Gusto ko humaba ang buhay niya. Mm. Sana para kay Rodrigo Duterte magkatotoo ang uh, kasabihan na pag masamang damo ay hindi agad namamatay. Oo. Kailangan pagdusahan niya lahat ng namatay sa kanyang extrajudicial killings. Kailangan pagdusahan niya. Naku, may natutunan, meron pa ako nalaman kanina. Kung pwede ko lang ikwento. My goodness, tungkol kay Rodrigo Duterte. Mm-mm. May, may nalaman ako kanina eh. Habang naghahapunan. Eh, meron tayong kakilala. Oh, meron tayong kakilala. Um, apparently, pag nagbigay kasi ako ng, oh, ganito na lang, para ano, hindi, hindi ko ikukwento ng buo. Mm. Hindi ko ikukwento ng buo. Kasama yung mga individual. Ikukwento ko lang tungkol yung sinabi niya tungkol kay Duterte. Mm. Sabi niya sa akin, yan si Duterte, ano yan eh, uh, tumatanggap yan. Mm. Allegedly, ah, by the way, allegedly. Oo, kwento lamang po ito ng ating, uh, ng ating kakilala. Mm. Uh, sabi niya, eh yan si Duterte, tumatanggap yan. Mm. May monthly yan. Monthly. Isip ko naman, ay oo, may monthly nga naman talaga. Sumasahod ang presidente, natural. Mm. Eh kaso mo, hindi pa doon natapos. Oo, hindi natapos doon sa sa monthly. Oo. May iba pa palang siyang nakukuha maliban sa kanyang sahod. Mm. Mm. May monthly. Mm. Hindi ko na sabihin kung anong ano, kung saan galing o kung ano kasi um, tahimik ang buhay ng kausap kong to eh.
<laughs> Tahimik ang buhay niya eh. Oo, tahimik ang buhay niya. Hindi ko na sabihin kung saan. Pero allegedly, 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 si Rodrigo Duterte ay tumatanggap ng sixty million kada buwan. Mm-mm. Mula sa isang uh, prominenteng tao for protection. Mm. sixty million kada buwan. Mga kababayan, do the math. <laughs> Do the math. Oo. Sa isang taon, ilan yun? Kasi sa sa, sa ten months, meron ka na sa six, sa sixty million. Oh, sa isa isang ano yun? Sa isang taon, ilan yun? sixty millions times twelve. seven hundred twenty millions, guys, per year. <laughs> Mm-hmm. sixty million eh. sixty million. Hindi ko na lang sasabihin kung saan. Kasi pag sinabi ko kung saan, masyadong obvious. Oo. Pero, yun ang narinig, yun ang uh, umabot na kwento sa akin. Allegedly. Allegedly. So, grabe naman. Isang industriya lang yan, guys. Isang industriya pa lang yan. Wala pa yung sa iba. Paano kung ifa-factor in mo pa yung kay Dennis Uy? Paano kung ifa-factor in mo pa yung kay Quiboloy? Paano kung ifa-factor in mo pa yung kay China? At sa mga iba pang kaalyado ni Rodrigo Duterte na kumita sa kanya. Di ba? But again, that is an allegation. Allegation. Oo. So, yun ang nakwento sa atin. Kanina lang. As in, kanina lang. Galing ako ano eh. Galing ako sa isang dinner kanina. Yun. So, kay Atong Ang pa. <laughs> Oo nga, kay Atong Ang pa. Sa Pogo pa. Oh, my goodness. Just go, my goodness. Ah, uh, mm. Kaya tingnan nyo, kaya tingnan nyo yung ano, kaya tingnan nyo yung nangyari sa kaya ginagawa ngayon ni P B B M. Linis bahay talaga. Kaya hindi rin ako magtataka, mga kababayan. Naalala niyo yung kwento ni ano, yung kwento ni Mon Tulfo? Naalala niyo yun? Na nung umalis daw ng Malacanang, eh may naiwan pang dalawa o tatlong bag ng ano, ng uh, ng na puro pera sa Malacanang. Di ba? O eh, Michael Yang pa, yung ano, daw, yung ano, drug lords meron pa. Hmm. Alala niyo yun, yung expose ni Mon Tulfo? So, sa Pharmally pa. Pharmally pa. Oh. Goodness. Ayan.
Kaya yun mga kababayan, naalala niyo niya, yung, yung expose ni Mon Tulfo na ano, na ten bags? ten bags ba yun? Alam ko nga, tatlo lang eh. <laughs> ten bags. Oh my God. ten bags. Nang punong-puno ng pera. Oo. Grabe. Grabe talaga. Ibang level na yun, no? Ibang level ng tikas ng mukha eh. Oo. So, I mean, mga kababayan, if it is true, ha, if it is true, kung yung kwento sa akin ay totoo, at yon ay sa isang industriya pa lamang, sa isang source pa lamang, eh, how much more yung sa iba? Yun nga, i-mention nyo na, si Pharmally, si Pogo, <laughs> kaya ito nga. Sino ba? Di ba? Dami pa eh. Dennis Uy, Quiboloy, hmm. Villar, ayan pa si Villar. Oh my goodness. Di ba? Yung ano, tinrabaho niya yung Prime Water. Tinrabaho ni Digong yung uh, Maynila tsaka Manila Water para pagpasok ni Prime Water, eh, fresh na fresh. Oo, lahat kanya. Mm. Di ba? So, ayun. Na-delete na ni Tulfo. Oh, ba't niya dinelete? <laughs> Grabe, di ba? Anyway, tuloy natin tong video.
Elizabeth Zimmerman na bumisita roon. Sa isang interview, sinabi ni Zimmerman na hindi na raw umiinom ng gamot si Duterte pero maayos naman daw ang kalagayan nito bagamat mabagal nang maglakad.
Wow!
Nangamusta rin daw ito sa Davao City kung saan ang anak niyang si Baste Duterte ang tumatayong acting mayor. Higit tatlong buwan o higit tatlong buwan ang hawak ng International Criminal Court si Duterte habang hinihintay ang trial para sa kasong crimes against humanity kaugnay ng madugo niyang drug war. Mga kapatid,
Hindi na siya umiinom ng gamot? Si Rodrigo Duterte? Hindi na siya umiinom ng gamot? No, sira ang drama ni Bong Go. Anyway, mga kababayan, hindi ko ito ang first time na narinig natin yan na sobrang payat, skin and bones, et cetera, et cetera. Ayan, no? Skin and bones daw si Duterte. Mm-hmm. Narinig din ho natin yan kay Pulongges. Si Pulongges, guys. Oo, Pulongges. Mm. Digong, bagsak daw ang katawan, sabi ni Pulongges. So, ikaw rin, bagsak din katawan mo. Para pagod na pagod na si, ano, no, si Pulong, no? May tsura. Bagsak yung pisngi, di ba? Laki ng eye bags. So, pareho na kami ng eye bags, guys. Oh, laki, oh. Oh, di ba? Tsaka bagsak yung katawan, oo. Yung mga ano, mga yung mga ano, konektado kay Digong, no, parang nagpapayatan kayong lahat. Sana all. Bagsak din katawan niya. Sabi niya, kanina nga hinubad niya yung jacket niya para ipakita sa mga apo niya kung gaano siya kapayat. Payat na. Sinabihan nga siya ng panganay kong babae na kumain ng marami. Oo. Ngayon, hindi raw siya kumakain ng marami. Eh, sinabi rin naman to ni Sara. Kasi namimiss daw niya ang pagkaing Pinoy. Ah, ganun ba yun? De, drama niya lang to. Oo.
Drama lang to, guys. Oo. Hindi niya namimiss yung pagkain Pinoy. Drama lang yan. Baka dinagdag lang na kwento yan eh. Di ba? Baka dinagdag lang na kwento yan para kaawaan ng taong bayan. Hindi ko alam kung may naaawa pa ba. Oh, kayo, naaawa pa ba kayo kay Rodrigo Duterte? Ako, hindi na ako naaawa eh. Mm. Kahit matanda siya, I mean, kahit seventy years old na siya, pataas. Oh, hindi na ako naawa. Alam niyo kung bakit? Hindi rin naman siya naawa dun sa almost three thousand na inutusan niya ipapatay. three thousand, thirty thousand pala. Mm. Di ba? Drama-rama sa hapon ng G M A itong mga to eh. Oo. Kaya ewan ko, ako, pero alam niyo, ako, ako mga kababayan, parang feeling ko, nakaisip lang sila ng, uh, ng paraan para mapabilis ang paglaya ni Rodrigo Duterte. Hmm. Alam niyo kasi mga, mga kababayan, di ba dito sa Pilipinas, eh, umuubra yung hospital arrest? Di ba? Dito sa Pilipinas, umuubra yun. So, halimbawa, if you're not fit to be detained in a, in a jail dito sa B J M P, eh, magpapakita ka lang ng mga dokumento sa korte, uh, proving that you are not of uh, good health at kailangan mo ng uh, constant medical supervision, eh pumapayag sila na i-detain ka sa loob ng hospital. Di ba? Uso rin mga kababayan dito sa Pilipinas, yan sabi ni V M B Lucy Sia. Yan. Yes, uso sa mga old politicians, di ba? Naalala nyo kay Gloria Arroyo, naglagay pa siya ng ano, ng neck brace. Oh, tsaka nung una, nung una-una naka-wheelchair pa siya pag lumalabas ng ano sa T V, di ba? Hmm. Tapos nung nata- natapos yung kaso niya, na-dismiss yung kaso niya, nangyari, tinanggal niya sa harapan ng T V yung neck brace niya. Oh. Si Raulo. <laughs> Di ba? Si Raulo, si Gloria eh. Biglang nagtanggal ng neck brace, oh, wala nang neck brace. Ay, my goodness, pineke. What do you expect? Naman, what do you expect? Mm. Di ba? Ganun eh. Ganun sa Pilipinas. Oo. So, dito sa Pilipinas, kapag uh, ginawa mo yung mga ganong klaseng drama, minsan umuubra. And alam nyo, feeling ko mga kababayan, ito yung uh, diskarte nila ngayon. Ito yung diskarte ng mga Duterte ngayon para mapilitan to force the hand of the I C C judges na payagan siya for interim release. Mm. Hindi na siya healthy. Matanda na siya. Nahihirapan siya sa kanyang kulungan. Kailangan ilipat na siya sa kanyang bagong lilipatan. Oo. Baka matuluyan siya sa loob. Hmm. Yun ang problema mga kababayan. Kasi, naalala nyo, recently, di ba nga, humingi, humingi siya ng interim release. Ayan, oh. Duterte seeks I C C interim release, sabi. Isa ho doon sa mga bagay na kanilang hinihiling para magkaroon ng interim release ay ang kanyang declining health.
Declining health. Mm. Di ba? At mga kababayan, sa akin lang, medyo kaduda-duda yung sasabihin mo sa sinabi ng asawa or ng ex-wife ni Rodrigo Duterte na hindi na siya umiinom ng gamot. Mm. Di ba? Kaduda-duda sa akin yun. Yung sinabi ni Elizabeth Zimmerman na hindi na siya umiinom ng gamot. Bakit? Kasi ayon sa <laughs> sa, sa, sa anak sa labas ni Rodrigo Duterte, si Bong Go, ayon kay Bong Go, dalawampu't pitong gamot ang iniinom niya araw-araw. So, unless may death wish si Rodrigo Duterte, eh, inom siya ng gamot niya. Di ba? Si Bong Go kasi mismo ang naglaglag niyan eh. Di ba? Gustong-gusto niya manalong ano, senador. Anong ginawa niya? Ginamit niyang plataforma yung pagkakaaresto kay Rodrigo Duterte. Nagdrama-drama siya sa Senate hearing, blah, blah, blah. Kung ano-anong sinabi. Oo. Tapos nabanggit niya, sino nang magbibigay ng dalawampu't pitong gamot ni Rodrigo Duterte? Ako pa mismo ang nagpapainom sa kanya ng gamot, blah, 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 blah. Oo. Di ba? So, dalawampu't pitong gamot ang iniinom niya. I'm assuming these are maintenance medicines. Baka drugs, tinetake twenty-seven drugs. Grabe naman kayo, dalawampu't pitong ecstasy. Tapos hindi ka pa nag-overdose? <laughs> Grabe naman. Grabe naman ang pagka-addict ni Digong. <laughs> Anyway, joke lang, joke lang. No joke, no joke. Ayun na nga. Mm-mm. dalawampu't pitong gamot ang iniinom ni Bong, ni uh, Rodrigo Duterte. Ayun, sabi oh, importante na masiguro ang kanyang kalusugan dahil eighty years old na po ang dating Pangulo pero mukhang hindi na isalang, na isaalang-alang ng autoridad dahil hindi siya pinayagang pumunta ng ospital at hindi nadala ang kanyang mga medisina. Ayan oh. Hmm. Oh, di ba? Alam niyo po, ako nagpapadala ng medisina niya sa bahay niya, linggo-linggo po yan. Dahil yan po ang pangako ko sa kanya noon. Bagamat hindi na siya nakikialam sa akin sa politika, pero sa kanyang medical ay yan ang pinangako ko sa kanya na hindi ko siya pababayaan habang buhay. Ah? Bawal bang picturean para malaman talaga natin na butot balat na siya? Butot-butot balat na siya. <laughs> Para to see is to believe. Wala naniniwala eh. No? Robust. Well, ikaw nang may labing tatlong jowa. <laughs> Kailangan mo talaga robust. <laughs> Isa nga lang, nakakapagod to eh. Kayo pa labing tatlo? Wow! How do you do it? <laughs> Di ba? Gagalitan niyo si Papa P.
I deserved an explanation. I deserved an acceptable reason.
<laughs> Gagalitan si Papa P. Hmm. Eh, yun nga eh, bata't pogi eh. Tapos si Digong, ganon? Trese? Langya.
<laughs> Diyos ko. I deserve an explanation, sabi ni Papa P. Bakit ka ganyan? Anyway, ayun na nga, dalawampu't pito raw ang gamot. Oo, ni Rodrigo Duterte, sabi ni Bong Go. Pero sa statement naman ni uh, Elizabeth Zimmerman, saan na yun? Sa statement ni uh, Elizabeth Zimmerman ay, mm-hmm, ayan o. He is no longer taking any meds. Ha? Pumayat siya pero di siya umiinom ng gamot. Eee. Di ba baliktad? Tapos sabi niya, he's okay, he's okay. Parang tingin ko, he's healthy. <laughs> Tingin daw niya, he's healthy. Oo. Pero tingin lang naman, hindi siya sure. Parang, parang hindi niya tinanong, ano, okay ka pa ba? Pati nga ng medical results mo. Hindi ka nag-usisa, ate. Hmm. Pero again, mga kababayan, I, I think they're really pushing for the interim release to happen. Gusto na talaga nila mag-interim release. Kaya ako, I'm, I'm under the assumption, nung sinabi ni Elizabeth Zimmerman na hindi na siya umiinom ng gamot, parang nag-ano sa utak ko, parang, ha? Bakit? Eh sabi ni Bong Go, dami-daming iniinom na gamot. Dapat daw laging regular pag-inom na gamot. twenty-seven pa nga yung gamot eh. Tapos ngayon, biglang hindi na siya umiinom na gamot pero mukhang healthy. No. No. Mm-mm. May pinaplano sila. May pinaplano sila. Baka nagsasakripisyo si Rodrigo Duterte. Hindi siya iinom ng gamot para kapag nagkasakit siya, eh dadalhin siya sa ospital, tapos tuloy-tuloy na, hospital arrest, what have you. Pero alam niyo mga kababayan, parang hindi yata yon pinapayagan ng Rome Statute. Hmm. Parang hindi ho yan pinapayagan ng Rome Statute. Ayan o. Ang sabi, any person arrested shall have the right to apply for an interim release. Tapos, in reaching a decision, the competent authority in the custodial state shall consider whether, given the gravity of the alleged crimes, there are urgent and exceptional circumstances to justify interim release and whether necessary safeguards exist to ensure that the custodial state can fulfill its duty to surrender the person to the court. Uh, so mga kababayan, ang sinasabi po ng ano ng uh, I C C, ng Rome Statute tungkol sa interim release, papayagan lang yan um, under two circumstances. Hindi, kapag na-meet ang dalawang qualifications. Number one, yung bigat ng krimen. Gaano ba kabigat yan? So kung mabigat, malamang sa malamang hindi papayagan. Pangalawa, urgent and exceptional circumstances to justify interim release. Now, what are urgent and exceptional circumstances? Um, to that, hindi ko pa po alam. Oo. Ate Jesusa Alvaro, salamat po sa inyo super.
Wow naman! Wow! Wow!
Um, but probably, Off the top of my head, health would be an exceptional circumstance. So, ako, pero ako lang yun ah. Ako lang yun. Off the top of my head lang yun. But, hindi ko alam kung that is really one of the things being considered by the I C C. So, plan B, para matuluyan ang kanilang, uh, ang interim release, is to deteriorate Rodrigo Duterte's body. Deteriorate, you know? Health pala. Di pala body. Health. <laughs> Kasi pag ba- deteriorate the body, <laughs> yun, sabi ng deads na yun. Oo, di pwede yun. Oo, deteriorating health. <laughs> Oo. Pahinain yung katawan to justify the urgency and exceptional circumstances of an interim release. Kasi mga kababayan, imagine, twenty-seven na gamot ang iniinom mo. I'm assuming most of those are maintenance medicine. Tapos, hindi ka nagagamot? Hindi mo iinumin? It does not make sense. Mm. It does not make sense. Ngayon, mga kababayan, hindi ko alam, but from what we understand, parang Bechi. Oo. But, uh, kaso may ospital na sarili ang ano eh, I C C. Yung detention facility nila may ospital na sarili. So even if ma-hospital release siya, eh, or hospital arrest, baka doon lang siya dalhin sa I C C hospital. Kasi hindi naman hahayaan ng I C C na mamatay siya sa loob. Di ba? Hindi naman siya napapayagan ng I C C mamatay sa loob. May ospital dyan. At alam ng I C C na matanda na siya. So hindi siya hahayaan mamatay dyan sa loob. Mm. So, ako, off the top, I, I'm assuming yun lang yung naging uh, better strategy na nagkaroon sila. But, this comes after, eto, eto matindi mga kababayan. Eto matindi. Oo. Yung petition na mag-inhibit yung dalawang judge ni Rodrigo Duterte or i-disqualify yung dalawang judge sa kaso ni Rodrigo Duterte was denied unanimously by all eighteen I C C judges. Mm-hmm. Sorry. Magtatagal ka pa dyan, Digong. <laughs> Magtatagal ka pa dyan. Mm-hmm. Kasi binasura ng lahat ng I C C judges yung petition or sorry, yeah, petition to disqualify the two judges ni I C ng, uh, ng uh, Rodrigo Duterte. So, in a thirteen-page ruling dated July three, the I C C said the decision on the disqualification was reached by the plenary of judges as required by I C C rules, consisting of eighteen judges elected by the Assembly of State Parties, composed of one hundred twenty-five countries excluding the Philippines and Burundi under the Rome Statute that created the I C C. Sabi.
Okay, saan na yun? Ayan. The plenary of judges unanimously decided that there were no grounds. Wala rong basihan, guys. Na sabihin that raise actual nor reasonable apprehensions of bias against Judge Rene Adelaide Sophie Alapini Gansou of Benin and Socorro Flores y Liera of Mexico. Wala rong dahilan. Mm. Iyak na naman ang mga D D S nito. Mm. The plenary of judges considered that the judges acted at all times in accordance with the judicial duties assigned to them under the Rome Statute. Wala raw silang bias. eighteen ang bumoto kay Sara, eighteen din ang bumoto kay Digong. Hindi kaya ganun din ang mangyayari sa impeachment? Halimbawa, kung gaano karami yung bobotong not guilty si Sara, ganun din karami yung bobotong guilty si Digong. <laughs> Diba? Tapos yung kabaliktaran na nangyayari, Diyos ko. <laughs> Good luck. Kailangan mamili ng pamilyang Duterte. Sino bang ano, sino bang ilalaglag natin? Si Sara o si Digong? <laughs> Diba? Ganon. Mm. Yung pang sabi, ito yung ano, ito yung pinaka-favorite ko na part eh. Nabasa ko to kanina. Ayan. Ito. The plenary of judges acting unanimously considers that no actual nor foreseeable or reasonable apprehensions of bias arise in respect of uh, Judges Alapini, Gansou, and Flores. The plenary of judges acted considers that the judges acted at all times in accordance with judicial duties assigned to them under the Rome Statute. So, wala. Olats. Olats si ano, si uh, pangalan niya? Si Attorney Kaufman. Attorney Kaufman. Olats si Attorney Kaufman sa kanyang, pangilan na to? Una niyang petition was to for uh, the judges to inhibit. Oo. Di ba? Yun yung una. Pangalawa is to disqualify the judges. Oo. Ang pangatlong pagdidi, so talo on both, talo on both ends. So ngayon, pangatlong step, ang iniintay na lang is yung interim release, which, alam niyo mga kababayan, I'm thinking it won't be granted. Hmm. I, I don't think it will be granted. Alam niyo kung bakit? Kasi yung mga D D S masyadong magugulo. Mm. Yung mga D D S masyadong magulo. Mm. And I don't think papayag ang I C C na mag-interfere mga D D S sa mga sa proceedings ng case. So, because sa ingay, sa ingay ng mga D D S, yung free Digong nila, tapos yung pag-iikot ni Sara Duterte para himukin ng mga iba pang Pilipino na magalit sa I C C at sa Marcos administration, eh, mukhang tatamaan sila nun. Mukhang tatamaan sila nun. Pero mga kababayan, may nabasa ako dito. Iniisip ko rin. Hindi kaya sinasadya ni Rodrigo Duterte na siya ay ma... na?
Inisip ko lang naman, the possibility is also there na baka nagpapagano na talaga si Digong. Hmm. You know why? Kasi kailangan maipasok niya anak niya sa national eh. So, mag-aala Ninoy siya. Mm, mag-aala Ninoy siya. Um, but, you know, I don't know if it will, ano, I, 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 I don't think, well, I don't know if it will happen kung, number one, kung papayag siya. Pangalawa, kung papayag yung pamilya niya. I, but I don't know. I don't know. I mean, Sara is a psycho. She would do anything. Psychotic si Sara eh. Baka gawin niya ang lahat eh. Para lang sa tatay niya, di ba? We don't know eh. So, ewan ko lang. Uh, pero, for now, mga kababayan, I think they're really, talagang ano, talagang bumabangka sila dun sa may sakit si Rodrigo Duterte, kailangan na nga ng interim release. But, you know, matatalino naman yung mga I C C judges, so they'll see, they'll see through it for sure. Hmm. So, let's see kung ano mangyayari sa mga susunod na araw, mga kababayan. Okay. So,